Sa harap ng libo-libong taga-suporta, isa-isang ipinagmalaki ni U S President Donald Trump ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa loob ng isang daang araw nito sa pwesto. Isa sa binigyan diin ni Trump ay ang pagbaba ng illegal crossing sa southern border na mula sa one hundred forty thousand noong Marso noong nakaraang taon, ngayon na higit seven thousand na lamang ito. Ayon sa White House, halos sixty-five thousand seven hundred na migrate ang na-deport mula nang magsimula ang termino ni Trump. Bilang tugon naman sa pangamba ukol sa tariff policy sa automotive industry, niluwagan ni Trump ang ilang bahagi ng kanyang economic plan kabilang ang taripa sa mga imported na sasakyan at pyesa. Hindi rin pinalampas ng Pangulo ang pagkakataon para muling igiit na siya ang nanalo sa twenty twenty-four elections laban kay former U S President Joe Biden. Nagpasaring din si Trump kay Federal Reserve Chair Jerome Powell at sinabing hindi nito nasosolusyonan ang mga isyu sa ekonomiya. Ayon sa kanya, bumaba ng eighty-seven percent ang presyo ng itlog, bagay na agad pinabulaanan ng opisyal na datos ng pamahalaan. Samantala, tinawag ng Democratic National Committee ang unang isang daang araw ni Trump bilang colossal failure. Ayon sa D N C, si Trump ang dahilan kung bakit patuloy ang pagtaas ng bilihin at kung bakit nasa bingit na ngayon ang Amerika ng tinatawag nilang Trump recession. Sa kabila ng mga puna ng kritiko, naninindigan si U S President Donald Trump sa kanyang adbokasiya na iligtas at muling palaguin ng Estados Unidos. Lynn Perez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.